Lalaki ayo.
Patingin.
Pambenta pa ba yan?
Patingin nga. Ah, pwede pa yan.
Ilan? 6, 7, 8, 8.
Ito. Ayan. Pambenta yan. Hanap ka pa dun. Hindi, di ba ganyan kalaki yung ano, yung kinuha mo minsan?
Panggulay naman tayo.
Oo. Di ba panggulay lang din yan? Yung gagawin na yan. Nanguha sila ng ano, langka. Bebe, uy, lagay mo na sa sako. Yung kamansi, wag mong papaano kasi uwi sa Pampanga, no?
Sige, ikaw umakyat dyan. Ikaw nag-uli dyan ay.
Saan?
Wala kang makikita diyan.
Hindi, patignan mo, baka meron. Yan.
Ay, kaya ako rin magpapasalita punta sa kalsada.
Paano ba pagbenta nito? Isa-isa?
Ay siya, akyat. Ay, akyat din mo nga.
<laughs> Ikaw kakakuha.
Akyatin mo. Ako papahirapan niyo.
Yan o, ibebenta. Pambenta na lang yan kasi hindi yan, ano, hindi magandang pagkahinog.
Meron pa gulay na lang.
Saan ibebenta yan, Chard?
Siya lang magkukuha na rin.
Saan? Ayun, maganda yun, ah. Yun yung dulo na yan. Bibenta nila. Pangit ang pagkakaano niya. Hindi na kasya.
Hindi. Bigat ko niya.
Bigat niyan. Bubuhatin mo. Saan ang ano nun? May makukuha pa siya doon. Tingnan natin.
Kaya, wala naman eh.
Ba't itong mga to, hindi na pwede yon? Baka pwede pa yan, Chard. Ayan o, sungkutin nyo yan.
Malalaki na ho.
Ay, di gulayin nila. Marami kasi kaming ano dito, mga langka. Sinusungkit lang nila. Ayan o. Susungkitin lang yun. Meron ba dyan? Ayan, pwede na yan. Ayan pala, ang dami. Chard, eto, ang dami dito. Pwede pa yan.
Kamot.
<laughs> Ang daming bunga ng langka kaso hindi magandang ano, pahinugin. Maliliit na yung mga bunga. Bababa sila doon. Marami pa kasing langka dyan sa baba. Hindi na pwede yan. Ayun o, may maliit. Daming bunga kaso yun nga, maliliit na. <laughs> Naakyat ni Richard. May mga langgam. Marami. May nangangagat ngayon. <laughs> May nangangagat. May lamok. Kasi nga nag-uulan. Ayan si Richard. Ewan ko kung kita. Lapit tayo. Ayun na. Laglag. Malalaki. Sobrang laki na, no? Ito pa ba si Richard? Ayun na. Mga langka namin. Malalaki na. Hindi na pwede. <laughs> Inakyat na niya. Dito meron din dito. Pero sa baba meron mga langka. Basa yung ano. Ay, yung papaya. Yung kamansi. Wala, maliliit pa rin yung mga kamansi. Hindi pwede. Sa baba sila.
Tinignan nyo na sa baba.
Oo, iisa lang po. Mataas pa andun. Okay na. Isa na nga. Pero maganda sa tiyaga, maganda klase oh. Hindi ko na abay, ano, kung hindi na yan. Tad baka makakuha sa panduti. Sa panduti. Ay, pala Ted, sa ulungan mo, pwede na yun.
Wala na daw masyadong bunga. Hindi makuha. Yung ating mangga.